Radyoman Conde Batac hinggil sa pagpapagawa ng mga farm-to-market roads, school buildings, hospital at military facilities. Plano nang tanggalin sa mandato ng D P W H. Radyoman Conde Batac.
Radyoman Angel, inaaral na ng Senate Committee on Finance na tanggalin na sa mandato ng D P W H ang pagpapagawa ng mga farm-to-market roads, school buildings, mga ospital at military facilities bunsod ng talamak na katiwaliang kinasangkutan ng ahensya. Ito ang sinabi ni Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian matapos matuklasan sa gitna ng pagdinig na ang mga infrastruktura tulad ng mga classrooms, health facilities at mga farm-to-market roads ay mayroon ding irregularidad na ginawa ang ahensya. Pinag-aaralan ng komite na ilipat na lamang ang pondo at katungkulan na magpatayo ng kanilang mga proyekto sa mga ahensya tulad sa Department of Agriculture, Department of Education, Department of Health at Department of National Defense. Para magawa ito ay aalisin ng Senado ang special provision na nagbibigay ng poder sa D P W H na magtayo ng mga infrastruktura. Naniniwala si Gatchalian na magiging matino at matatapos ang mga proyekto kung ito ay ipaubaya sa mga ahensyang makikinabang at hindi sa D P W H.
Uh, yun na nga, no? We challenge them dahil kung gusto niyo maayos, kayo na lang gumawa. Mm. Hindi naman necessarily sila mismo, eh, no? Papabid out lang naman to eh.
Mm.
No? So at least yung contractor ay uh, qualified, yung inspection ay uh, actual inspection. Kasi sa D P W H, kung, 'di ba, kung may four hundred plus ghost uh, project, ibig sabihin bulag yung mga inspector nila, 'di ba?
Mm. Hindi nakita yung
May i-inspect pero walang nakikita, no?
Mm.
So uh, kung, kung ilalagay natin sa D A yan, hindi mangyayari yan sa D A, no? Dahil sila mismo ang mag-i-inspect at sila mismo ang tatanggap.
Mm.
Ni Senator Sherwin Gatchalian, kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Conde Batac, Tatak, R M N.